Medyo marami-rami tayong mga task ginagawa sa buhay is kailangan natin makapag-unwind panandalian. Let's go! Sheesh!
Uy, magsalita ka!
Hi mga ka-Onins, kamusta kayo? So ngayon, nandito kami ngayon sa may Sky Ranch. Ito yung mga malulupit na ano, mga basky oh. Oh shit! Oh shit! Nakagulat, bigla, biglang gagaling yan. Si Thanos oh.
Oh,
Angas. Oh, lagi niyo. <laughs>
Amazing!
So yun na mga ka-Onins, yun si Thanos at si Thor. Kung mapapansin niyo yung bata, tamang picture lang. Habang ako, tinatansya ko pa kung malalapitan ko ba siya. Di joke lang. Nakakatawa rin mga ka-Onins na usually sa mga mall talaga makikita itong mga to eh. Pero sa Tagaytay Sky Ranch din pala is nagbabasker din pala sila mga ka-Onins. Shoutout sa inyo. More tip to come and sana mas marami pa kayo mapasaya. Shoutout sa inyo. Let's go Sky Ranch! Sheesh! So bakit nga ba kami nandito ng asawa ko? Kasi alam mo yon, kasi kahit meron, medyo marami-rami tayong mga task ginagawa sa buhay is kailangan natin makapag-unwind panandalian. Para sa asawa ko, yan, selfie. This oras na ng gabi, galing ako sa mama ko, binisita ko sila sa cemetery. Pero pumunta ako dito sa Tagaytay kasi ito yung ano eh, medyo malapit-lapit lang eh. Na uh, tourist spot. Actually, hindi naman tourist spot. Kumbaga parang unwinding area. Unwinding place.
Oh, lagay tayo doon.
Diba? So, tara. May mga rides kayo pupuntahan. Let's go! Sheesh! So, di namin nagpapaligoy-ligoy mga ka-Onins. Ito kaagad yung mga fee ng kada rides. Pero kung mapapansin nyo, medyo marami-rami yung pagpipilian. Pero isa lang yung nagustuhan namin dyan. Yan yun! Naalala ko pa nung huli namin testing ganyan is sa Star City pa. Subukan ulit namin. Let's go! Mga ka-Onins, nabili namin yung ticket na asawa ko. Try namin to. Saan ba yun? Yung ano? Punta natin. Ito mga ka-Onins, yung log coaster. Hindi mo pag gumamit ka
Maglalag ka.
or suma sumakay ka, maglalag ka. Akit na kami sa ano, sa hagdan ng papuntang langit. Hindi langit na ano ah, langit ng kasiyahan. Let's go! Cheers! Sel, ready ka na? Sel, tingin ka muna sa vlog ko. Ready ka na?
Ready na. Ready ka naman. Uy, sumagot ka. Hindi ka, hindi ka sumasagot. Ah. Ah, <laughs> yaman siya. Nakakabahan. Nakakabahan ka, boy. Nakakabahan yarn. <laughs> Mga ka-Onins, tinatanggal na yung mga safety ano nila. Okay na, sir. Bandang gitna lang kami. <laughs> Ready na siya. Go! Pumili ka na lang, Sel, ng ating sasakyan. Let's go! <laughs> Ano oras na ba? seven thirty-six na. Andar na tayo. Cruise! Isa pa! Isa pa daw! Isa pa daw! Isa pa daw, Sel! Isa pa daw! Isa pa daw, man! Isa pa daw! Uy, magsalita ka! <laughs> Woo! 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 Boy! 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 Woo! Boy! Woo! Braking! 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 Uy! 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 Boy! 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 Dahil sa bigla na naghang yung GoPro ko, di ko na nakuha ng mga sumunod na nangyari. Pero ganun pa man, sobrang saya. Sheesh! So ayan mga ka-Onins, ang lupit na nangyari. Whew. Grabe. Isang na lang. Peace out.